Kumusta po mga boss? Welcome sa JaySonic TV. Ang speaker nyo ba ay may katulad nitong problema? Yan, yuping dust cap. So yan po ang susolusyonan natin ngayon. Nga pala mga boss, bago natin gawin ang video na to, syempre nag-research muna tayo kung ano yung mga magagandang paraan para maibalik natin sa dating forma itong dust cap. Eh, syempre hindi naman natin alam ang lahat ng mga bagay, kaya kailangan din natin mag-research. Ngayon, papatunayan natin kung yung mga napapanood natin sa mga YouTube ay effective ba talaga. So may iba't ibang paraan daw kung paano maibabalik natin itong porma ng dust cap. So sa ngayon, ang available lang na meron ako dito ay glue stick. So sa pamamagitan ng glue stick, susubukan natin kung maibabalik natin sa dating porma ang dust cap na to. So subukan na natin. So painitan lang muna natin itong dulo ng glue stick gamit itong kandila. So wag lang natin itapat na sa video itong kandila kasi mausok. So ayan, tinutunaw ko na yung dulo. Medyo maitim siya. Ngayon, dikit natin dito sa dust cap. Then, hintay tayo ng mga ilang segundo hanggang sa matuyo or dumikit na yung pinaka glue stick natin. Kasi habang basa pa yan, hindi pa yan masyadong makapit, kaya patuyo-tuyuin natin ng mga ilang segundo. Ayan. So may mga paraan na sinasabi tulad ng paggamit ng mga adhesive, yung mga scotch tape o packaging tape na talagang makapit. Yun ang ginagawa ng iba na paraan, didikit nila dito yung scotch tape or packaging tape, then biglang iaangat hanggang sa umangat itong pinaka dust cap. Kaya lang wala akong ganong klase ng packaging tape, kaya kung ano lang meron ako, yun lang ang susubukan natin. So glue stick lang ang meron ako, kaya ito ang susubukan natin ngayon. Yung iba naman na excuse me, ang ginamit nila ay vacuum cleaner. So yung vacuum cleaner itatapat nila dito, then i-on nila, tsaka nila unti-unting inaangat. So wala rin akong vacuum cleaner, kaya ito lang ang magagamit ko sa ngayon. So subukan natin. Ayan, medyo matigas na, medyo makapit na. Pwede na nating hatakin unti-unti. Tingnan natin kung Maiangat ba natin yung dust cap? Ayun, unti-unti umangat. Kaso parang napupunit yata yung dust cap. Ayun oh. Medyo umangat siya kaso napunit. <laughs> Subukan ulit natin. Nababalatan yung dust cap eh. Subukan natin uli. Painitan ko lang uli itong glue stick. Ayan. Kailangan siguro madiin na madiin. Ayan, didiinan ko na para talagang makapit siya. Ayan. Tapos, hintayin ulit tayo na medyo matuyo-tuyo na siya bago natin siya hatakin. Meron namang iba, yung paraan nila, yung pinaka-karayom o needle, medyo ibebend nila yung dulo, then itutusok dyan, then unti-unting hahatakin. So, effective din naman yun, kaso siyempre magkakaroon na ng butas yung pinaka-dust cap mo. So, hindi ko na lang muna sinubukan yun. Sinubukan ko lang muna itong glue stick. Nga pala, baka may tanong nyo kung anong pinaka-purpose itong dust cap. So, ako man hindi ko rin talaga <laughs> kabisado itong mga parts ng speaker. Although familiar ako, pero hindi ako ganun ka-master pagdating dyan. Para sa akin lang, siguro, mula sa salitang dust cap, kaya siguro may dust cap para maproteksyonan yung pinaka voice coil sa loob na hindi mapasukan ng alikabok. Kaya nilagyan ng dust cap. So sana nga isa yun sa dahilan kung bakit nilalagyan ng dust cap. Yun naman ay idea ko lang. Okay, medyo malambot pa rin yung ating glue stick. Ang tagal tumigas, ang tagal matuyo. So yun po. Kung meron man sa inyong mas higit na nakakaalam kung ano yung pinaka-purpose itong dust cap, pwede po kayong mag-comment. Lagay nyo lang po ang inyong comment sa baba ng video na to para magkaroon din tayo ng idea tungkol sa dust cap. Pwede na kaya to? Yan, medyo matigas na. Subukan natin uling hatakin kung mapapangat na ba natin yung dust cap. Yun. Siguro may diskarte lang pa paano to iaangat.
Medyo matigas din ha. Yun! Uy, bumalik. Ayan oh. Medyo napapangat na natin kaso dahan-dahan lang. Sana hindi bumigay. Yun!
Wow!
So may portion na nakalubog pa rin. Ayan, natanggal siya. Pero may part tayo na napaangat na. So bali sa side na to, medyo lubog pa siya. So subukan uli natin. Hindi kita na glue stick. Painitin ko lang uli ito. Then kakabit natin, ididikit natin uli dun. So ayan po, napalambot ko na yung dulo ng glue stick. Idikit naman natin dito sa part na to. Ayan. Then hintayin natin tumigas uli. Yan, habang hinihintay natin na tumigas uli, i-post ko lang muna tong video. Then after ng mga ilang seconds, babalik ko uli. Para hindi masyado mahaba itong video natin.
Tako.
So ayan po mga boss, medyo matigas na yung glue stick na tinunaw natin. Susubukan natin uling hatakin hanggang sa umangat na yung pinaka dust cap natin. Ayan na, unti-unti na umangat. Yun. Oops. Tanggal na naman. So hindi pa 100% na napaangat. Meron pang parte na nakalubog. So try natin uli dyan. Hindi tayo susuko hanggat hindi natin mape-perfect yan. So dito naman po sa side na yan, subukan uli natin. Yun, nabangat na. So medyo maganda ang kapit ng dikit natin ngayon. Unti-unti lang natin ang pihit hanggang sa matanggal. Eh, sorry. Balaki. <laughs> So ayan, medyo maganda na yung angat dito. Medyo na balatan nga lang ng konti. Pero at least medyo umumbok na siya. So dito na lang sa kabilang side. Ito na lang sa side na to. Papaangat natin. So iinitin ko po ulit yung glue stick. Wait lang. So ayan po, binalik natin uli yung glue stick dito sa side na to. Ngayon, antayin naman natin ulit na tumigas, matuyo yung pinaka natunaw na glue stick.
Ayan po mga boss, medyo tuyong-tuyo na. Unti-unti natin uling hilahin. Ayan o, umaangat. Ayan, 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 ayan. Yun! Ngayon, tanggalin natin yung glue stick. Yan. So, almost perfect na. Medyo nababalatan lang siya pero hindi naman at least na tuluyang nabubutas. So, konti na lang. Ito na lang sa side na to. So, another try. Iinitan uli natin itong glue stick. Ayan. Then, malambot na. Tsaka natin idikit doon sa part na may yupi. Yun. So, habang ginagawa natin to ng ilang attempts, parang nakakapa na natin yung technique kung paano natin ididikit yung pinaka glue stick. Habang malambot pa yung part na tinunaw natin. So, yun lang po ang pinaka-effect niya. Medyo nababalatan yung mga part na dinikitan natin, pero at least bumalik na siya sa dati niyang umbok. Hindi naman siya as in bubutas talaga. So effective din naman. At least hindi na natin kailangan bumili pa ng panibagong dust cap para palitan. So ayan po, matigas na. Tuyo na yung glue stick. So hilahin natin uli hanggang sa pumorma na. Ayun oh. Muporma na siya oh. Pwede na nating kalasin yung glue stick. O yun. So konting-konti na lang. Dito na lang sa part na to. Ayan po, nagdikit tayo ulit dun sa pinakahuling part na medyo may konting yupi pa. So mabuti na lang at naisipan ko munang mag-search sa YouTube kung mareremedyohan pa ba yung mga yuping dust cap. Kasi balak ko na sana bumili ng ganito para palitan. Pero so far okay naman yung ginawa nating remedyo. Kumbaga DIY. So ayan po, medyo matigas na yung glue stick. Unti-unti na natin hilahin. Yun oh. Okay. Angat na siya. Then unti-unti natin hilahin hanggang sa matanggal yung glue stick. Yan. Perfect. So naibalik na natin sa dating hugis. Simula nung mula kanina na medyo talagang lubog na lubog siya, hindi na masama ang resulta, oh, di ba?
Okay na okay. So ganun din ang gagawin natin dito sa isang cone. Hindi ko na lang ipapakita sa inyo para hindi na masyadong humaba ang video na to. So effective po yung napanood ko sa YouTube na paggamit ng glue stick. Muli po, ito ang JaySonic TV. Sana nakakuha kayo ng idea kung paano nyo magagawa ng paraan ang yuping dust cap. Sana makatulong ang video na ito sa inyo. Muli po, ito ang JaySonic TV. Hanggang sa muli!